Sampo mga mineral, sampo. Tapos yung plato ha, yung plato na ano. Bigyan mo sila ng upo. Chicken Joy, titikman mo naman yung Chicken Joy ko, di ba? At saka siyempre yung overload ko, kailangan matikman mo din.
Ano, ang ganda. Si ano, lakas mo maka-mayor ngayon, no? <laughs> Ito na yung mga dudulog.
Ito na mga for the real.
Ay, Overload.
Lolo, kain na kayo. Sabi ni Dayan, mag-video madam.
May kutsara?
Madam, ay, madam, sabi ni Dayan, mag-video daw niya. Nakakatapa.
Mm.
Ano ba?
Talag talagang yung punto niyo, ma'am, ano eh, no? Laguna talaga, no?
Laguna daw.
Ayan na po, kumakain na.
Kain na kayo, kain na kami.
Ano sa inyo?
Mamaya na ho, te.
Mm.
Kain na kayo.
Yung ano ko naman, yung
Yan, mati tayo.
Gutom na. Gutom na ako.
Bagal lang mag-server ko. Tapos lumabas na, gulo eh.
Kinuha na daw, ma'am.
yung ganun mo.
Dagdagan mo yung ano yung abo.
Bakit?
Kanin dapat, saka overload pa.
Sarap ay kulang.
Yung sabaw ang tagal.
Paano siya overload? Ayan na, ayan na.
Sister.
Ayan na, ito na. Ito na po.
Sarap.
Ano po gusto?
Hindi lang yung
Ano pong gusto? Kiss ko lang, kiss na ni Daddy yan.
May pasok ng sticker.
O araw eh.
Pwede na sinabi niya?
Pero ang lamig, alam ko sa gabi, sobrang lamig.
Three months lang siya, mama eh. Tikim-tikim lang, isang butel sa isang araw.
Pinapatay ko yung kagabi. Di ba first time ko natulog kagabi dito?
Ako hindi talaga ako makakakain sa gabi.
Pinatay ko, sobrang lamig, di ko kinaya.
Hindi ko pag nagkasal na
Pero sa araw, mainit talaga.
Ay, walang ampi.
Sarap na!
Ano?
Pasok lang natin yung sabaw, yung sabaw.
Mga anak ko ba?
Kay Daddy, oh, kay Daddy.
Lagi.
Laki na laki.
Oh, sabaw ah.
Uy, Kuya Juan, kain na.
So,
Di, di mo ma...
Ayan o.
wait lang. Titikman ko lang.
Kain na dali.
Ate, meron na kayo dyan.
Isang case na malamig, dalhin dito.
Sa'yo, kunin mo.
Ito pa, ito pa.
Yun, sabaw.
Ano bang gusto? Dede.
Baba mo na lang siya, baba mo nga.
Inaiyak na.
Baba mo kukunin ko.
Nasa nanat nat. Dati yung yagi. Ay, yagi.
Soft drinks ba ito?
Ito na nga ate na.
Oh, soft drinks. Nagpakuha na ako ng soft drinks. Saka kami na dagdagan mo na lang. Yung soft drinks na nagpakuha ko. Talaga sabaw ah.
Naghahanap, naghahanap pa siya ng ano eh. Mama,
Dito. Di ba ang inaamoy mo rin kasi yung space nila?
Sa labas yun, kumbaga konti lang, tapos parang may magkakadaan dito para tago siya.
Ano ba doon? Dalawa kayo?
Yan na, yan na, yan na.
Ano, ah, siguro iwan lang muna dyan sa labas. Sa kami sa lalaki.
Oo, okay lang. Kain na tayo konti.
Pero ano, sasama kami sa isa na pwede kami ketchup or sausawan mo, mga chili sauce, o yung isang ganon.
Idol maganda.
Ito two in one. Saka sabaw, sa maganda. Isang coke lang.
Wrong number.
Wrong number na wrong send.
Mama, ano kaya naman? Mali na naman. Kaya nga eh.